Ay, good day mga KaBeat Rides! Welcome back to our YouTube channel. Today mga KaBeat Rides, samahan nyo ako kasi magpapaservice tayo ng motor ngayon. Papaservice tayo ngayon mga KaBeat Rides sa mismong casa. Papalitan na natin ng uh, rubber link stopper si Blacky Beat mga KaBeat Rides, no? Ngayong araw na to. Pupunta tayo ngayon sa casa, sa Honda Prestige Corridor para papalitan na ng rubber link stopper si Blacky Beat. Samahan nyo ako mga KaBeat Rides, then share ko sa inyo kung, kung paano papalitan ng rubber link stopper si Blacky Beat. And yung mga tips kung kailan ba dapat magpalit ng uh, rubber link stopper, no? Then para malaman nyo rin mga KaBeat Rides kung magkano pa service ng ganito sa casa. Let's go!
Alright, so yan mga KaBeat Rides, nandito na nga tayo sa Honda Prestige sa may uh, Corridor Street sa may Abad Santos mga KaBeat Rides. So dito ako minsan bumibili ng mga uh, genuine parts ni Blacky Beat. Ngayon nandito tayo para servicean si Blacky Beat. Ayan, nakasampa na siya mga KaBeat Rides. Then uh, yung rubber link, ito, meron na tayo. So pinakita ko na to mga KaBeat Rides sa inyo last time. No, nag-introduction tayo ng uh, nag-introduction tayo ng parts, genuine parts and accessories noon kay Blacky Beat mga KaBeat Rides. So kasama tong rubber link na to. So ngayon gagamitin na natin siya. Ito, papapalitan na natin ng rubber link stopper si Blacky Beat ngayong araw na to dito sa Honda Prestige Corridor, no. So samahan niyo ako mga KaBeat Rides, din pakita ko sa inyo kung paano siya papalitan and mga techniques sa pagpapalit ng rubber link stopper. Let's go! Alright, so yan mga KaBeat Rides, bali sinisimulan ng uh, baklasin ni Sir yung uh, uh, pagkakabitan ng rubber link stopper. So ayan. Ano ang pangalan ni Sir?
Rogelio po.
Po?
Rogelio. Rogelio po.
Si Sir Rogelio, yung uh, staff ng uh, Honda Prestige, mekaniko. Ayan, so yung umpisa na nilang baklasin yung uh, mga dapat baklasin dyan sa pagpapalit ng rubber link. And luckily mga KaBeat Rides, eh, naka ano kaagad tayo, nakapagpa-service agad tayo dito kahit na holiday ngayon. So expected kasi natin marami magpapagawa. So ayan, ngayon, uh, wala namang gaano kaya nakapagpa-service agad tayo dito sa Honda Prestige. Ayan.
Ay, hindi na pala kailangan maklasin.
So ayan mga KaBeat Rides, bali ginagawa nila ngayon is uh, tinatanggal yung sa may bandang engine bushing. So kailangan kasi mapaghiwalay yan para maikabit mismo yung rubber link stopper. So meron bali may katulong si Sir Rogelio. Pangalan niyo, sir?
Vincent.
Oh,
Vincent po.
Si Sir J- Jason?
Vincent.
Ah, ayan.
Dito. Ito?
Umiikot ba?
Oo, may
Hindi ko na siya. Parang hindi na
Ayan.
durog na rin pala.
Ayun. <laughs> So ayan mga KaBeat Rides, bali natanggal na ni Sir yung uh, sa may uh, pinagkakabitan mismo ng rubber link stopper. So ito yung rubber link stopper natin mga KaBeat Rides after uh, three and a half years. Ayan. So ganito na siya. Uh, palitin na rin kahit paano. And then ayan, kinakabit na ni Sir yung bago nating rubber link. Ayan. So ang technique sa pagkakabit ng rubber link mga KaBeat Rides, sa sinasabi ko kasi sa inyo kanina, binabanggit ko, uh, para hindi agad siya matanggal katagalan, eh karamihan ginagawa tong ganitong technique na nilalagyan ng cable tie yung sa may mismong pinagkakabitan ng rubber link. So technique yan mga KaBeat Rides para hindi agad uh, hindi malaglag yung rubber link di sa mismong pinagkakabitan niya, no. Kasi katagalan may mga insidente kasi na nalalaglagan sila ng rubber link, dahilan para mag-ingay yung motor nila lalo na pagka tinatanggal sa center stand. Yan. So minabuti na natin bumili ng cable tie para ilagay doon sa rubber link. Ayan. <laughs> So huwag niyo kalilimutan mga KaBeat Rides na magkabit uh, ng cable tie kung magpapalit kayo ng rubber link stopper sa mga motor nito, mostly sa Honda Beat F I version two. Kasi kung hindi nyo lalagyan ng cable tie yan at diretso isasalpak nyo lang ulit, eh, may tendency na baka malaglag yung rubber link katagalan kasi lumuluwag kasi talaga yan. So ayan mga KaBeat Rides, ito na yung ano natin, yung bagong-bagong rubber link stopper. Ayan. So meron siyang cable tie.
Ayan. Para hindi siya malaglag. So ipakakabit na rin to ni sir para matapos na, no? So ganun lang siya. Sa mga nagtatanong mga KaBeat Rides kung magkano nga ba yung rubber link stopper, nung binili ko yan, uh, sixty pesos lang yan mga KaBeat Rides, no? Ewan ko lang sa ngayon kung magkano na yun. Magkano yung presyo ng rubber link stopper dito?
Ganun pa rin.
sixty. So yun, dito sa Honda Prestige sa may Corregidor Abad Santos mga KaBeat Rides, meron silang stock ng rubber link. So sixty pesos pa rin daw, sabi nila Sir Rogelio. Ayan. So sa mga naghanap ng mga, alam ko mahirap kasi hanapin talaga to yung rubber link stopper. So dito sa Honda Prestige mga KaBeat Rides, meron silang stock ng rubber link. So pasyal na lang kayo rito, no? Then marami pa silang ibang stock ng mga genuine parts dito mga KaBeat Rides. Air filter, flyball, slide piece, o kung ano-ano pa mga KaBeat Rides. So bisita lang kayo dito sa Honda Prestige Corregidor, no? Abad Santos.
Para sa YouTube.
Po?
Yung sa para sa Facebook, di ba? Kailangan din pa rin sa, sa YouTube din.
Oo.
Kailangan may account ka muna sa YouTube o kailangan Facebook, kahit Facebook lang.
Mm, mm, mm.
Marami na sa dito, may mga TikTokers na.
Oo.
Tapos na. Ayun, sinasabi ko mga eh.
Alright, so yan mga KaBeat Rides, bali binabalik na ni Sir Rogelio yung pinagkakapitan, yung pinagkapitan ng rubber link stopper. Ayan.
Suksok mo nga dyan, pinakamahaba.
Then yung ehe, yung pinaka mismo nga bolt, yung kinakabit sa ilalim is nilagyan ng grasa para dumulas.
Ito. Pinakamahaba. Ha? Ano
Pasok na. Pasok na yung ehe mga KaBeat Rides. So tapos na yan. Kakabit na lang yung uh, nut.
Naipit ka? Mas madali pala siyang kabit kaysa sa backlink send.
Hmm.
Ito.
Pero yung iba, mga nahihirapan magkabit niyan eh. <laughs> Kaya madugo nga daw.
Kasi hindi nila alam yung technique.
Oo.
Pag tinanggal mo pa kasi to, itong, itong yung shock, kasi dadami yung baklase mo eh.
Yung shock.
Bukod sa nahihirapan ka na isentro kasi lumul- lumalaban na siya dahil dito sa shock.
Oo. Um.
Hindi ka tulad pag hindi mo, hindi mo tinanggal, hindi mo tinanggal.
So ano ba yung technique para hindi na mas mapadali yung pagkakabit ng ano rubber link?
Yung hindi, ah, kasi ako hindi ko na tinatanggal yung shock eh. Iba kasi nagtatanggal pa ng shock.
Ah.
Kaya lalo lumarami yung play ng motor eh.
Ah, okay.
So yun mga KaBeat Rides, uh, sinabi ko kasi kay ano, binanggit ko kasi kay Sir Rogelio na may mga ilang uh, uh, motor shop na tumatanggi magkabit o mag-replace ng rubber link stopper sa mga motor kasi nga raw madugo. Marami daw babaklasin. So dito, ang nakita ko lang yata binaklas niya yung pairings dito sa may ilalim tsaka yung dalawang uh, uh, tornilyo dun sa ilalim. So yun lang yung nakita ko. So may mga times na sa may iba daw eh kailangan pang baklasin yung uh, shock para lang maikabit yung rubber link stopper.
Sa preno.
So dito hindi na tinanggal yung shock natin. So napadali lang yung ano, yung trabaho, no. Yan. So kaya pala yung ibang mga motor shop nire-recommend nila sa casa i-dalhin itong motor natin para palitan ng rubber link. Which is tama nga naman mga KaBeat Rides, eh dito talaga nagkakabit talaga sila ng rubber link stopper. So hindi lang rubber link stopper yung sinaservice nila rito mga KaBeat Rides, marami pang iba. Uh, puntahan nyo na lang tong shop na to sa Honda Prestige Corregidor, Abad Santos mga KaBeat Rides.
Ako na?
Ulitin ko, Honda Prestige Abad Santos, Corregidor Street.
Ito, dito pa umpisa.
Ayan.
Oo, sige mo.
So kung galing kayo ng ano, kung galing kayo ng Monumento papuntang Divisoria, so sa may bandang kanan lang sila.
Okay na. Dito ako sa kabila. Wait mo nga yung otso dyan, sir. otso. Ito, dito. Tapos yung preno rin.
Alright, so habang uh, kinakabit na ni La Sir Rogelio yung mga dapat ibalik sa motor natin mga KaBeat Rides, explain ko lang sa inyo tuwing kailan nga ba talaga dapat magpalit ng rubber link stopper sa mga motor ninyo, mostly sa Honda Beat F I version two. So pag mga naramdaman nyo na to, mga signs na to mga KaBeat Rides, ibig sabihin yun na yung time na dapat nyo palitan yung rubber link stopper ninyo, no? So una dyan mga KaBeat Rides is yung uh, kapag ka naka-center stand kayo, yan, inalis nyo sa center stand yung motor ninyo, eh makakarinig kayo ng ingay o uh, kalampag sa may bandang ilalim. So possible na yun yung rubber link stopper is palitin na, no? Kasi wala na kasing pumipigil dun sa force mga KaBeat Rides kapag ka tinanggal natin sa center stand yung motor natin. So ano pa ba yung pangalawa mga KaBeat Rides? Kapag ka nakaramdam kayo ng uh, uh, lalo na sa mga lubak mga KaBeat Rides, eh parang wala kayong uh, uh, suspension, no? Yung baga para matagtag siya, lalo na pagka may angkas kayo. So possible yun mga KaBeat Rides, yung rubber link stopper palitin na rin. So dalawa lang naman yan mga KaBeat Rides, no? And then yung rubber link stopper naman tumatagal naman yan mga uh, four to five years, no? Pero sa atin kasi pinapalitan na natin. Pero tingnan nyo naman, <laughs> mukha naman talaga siyang palitin na. So yung uh, pagpapalit ng rubber, rubber link stopper, again, kailangan uh, may dala kayong zip tie, no? Cable tie, para yun kasi yung uh, ikakabit mismo dun sa uh, pinagkakabitan ng rubber link stopper para hindi siya malaglag. So huwag nyo kalilimutan yan mga KaBeat Rides na bumili ng cable tie uh, para kung magpapalit kayo ng rubber link stopper sa mga motor niyo, mostly sa Honda Beat F I version.
Ayan. So tapos na yan mga KaBeat Rides. So magbabayad na lang tayo maya maya. Then batch na tayo. So ayan, bali tapos na mga KaBeat Rides. Magbabayad na lang tayo sa loob, sa cashier, no. So ito, bigyan natin ng sticker sila Sir Rogelio. Sir, sticker. <laughs> Bigyan natin sticker sila sir. Sige, sir, sticker.
Thank you, sir.
Thank you. Pwede ba dumaan dito para magbayad? Okay. Bayad na tayo sa cashier mga KaBeat Rides. Kano? <laughs> Kaya magbabayad na tayo. Si Dal, kaibigan natin dito sa Honda Prestige. Kano? Ito tama. <laughs> Magkano? Bawal ba? Sabi ni sir, pwede daw eh. Uh, anyway, magbabayad na tayo mga KaBeat Rides. So ayan mga KaBeat Rides, dito sa loob pala is uh, may mga bago silang stocks ng uh, uh, mga motor, no. So lahat yan na uh, Honda. Then may Honda P C X, Honda Click, uh, one sixty, Honda Beat, Honda Click version three, R S. So lahat meron sila dito kompleto. Ayan. So pakita ko lang sa inyo. Ayan. So habang naghihintay tayo ng, uh, receipt, ng payment, ito pakita ko, pakita ko lang sa inyo na mabilis mga KaBeat Rides yung mga motor na stock nila rito. So meron pang ano dun, no? Honda Wave ba yan? Brand new yan, yung Honda Wave. Second hand. Ha? <laughs> Anyway, meron silang Honda Wave. Tapos mga Pantra, ayan, pan tricycle, Honda T M X, Supremo. Then R S. Ito malupit tong R S na to eh. Balak ko sana ito yung uh, susunod na <laughs> motor ko. May review yan mga KaBeat Rides na kung gaano ka tipid sa gasolina tong Honda R S na to. Malupit yan. So yan yung natitipuan kong ipalit kay Blacky Beat if ever na <laughs> ano, uh, gusto ko na siya ibenta. Pero hindi pa naman sa ngayon. Baga ito pa lang yung ano natitipuan natin. So ayan, again meron silang Honda Click version three, P C X. Then dito meron din sila, ayan, Beat, P C X again, Click version three, Beat, Click version three na black, matte black. And then Click version three again, red, blue, Airblade, then Click version three na white. So tatlo, meron yan mga KaBeat Rides. As of August twenty-eight, twenty twenty-three to mga KaBeat Rides. Itong pinapakita ko sa inyong stocks ni Honda Prestige Corridor Abad Santos. So sa mga naghahanap ng uh, big bike, so meron silang nag-iisang stock dito na Honda C B R.
one fifty. one fifty R, ayan. So big bike siya. Pero one fifty c c lang yan. Then ito yung C B one fifty na pang adventure bike. Parang B M W. So meron silang stock dito, nag-iisa na lang yan. So hindi ko mapakita yung presyo kasi walang, uh, ay, ito pa, ito pala. May presyo. Ayan, so one hundred seventy-five thousand twenty pesos. Cash. Then yung, uh, rugged bike mga KaBeat Rides, yung pang dirt bike. Ayan, X R, ano pa to? X R M one fifty L. Ayan, pang dirt bike, mga off-road. Ay, meron silang stock dito. Tigi-tigisa lang yan mga KaBeat Rides, yung mga ano nila, uh, big bike dito sa Honda. Mostly sa mga ano, lower displacement, marami sila. Ayan. Alright, so yan mga KaBeat Rides. Bali nakapagbayad na tayo sa cashier. So share ko lang sa inyo kung magkano yung nagastos ko sa pagpapalit ng rubber link stopper. So since meron na nga tayong rubber link stopper na item na dala mismo, so labor na lang yung binayaran natin dito is which is three hundred thirty-five pesos. Ayan. So ayan. So yan yung nagastos natin sa pagpapalit ng rubber link stopper dito sa Honda Prestige Corregidor Abad Santos. No, pero yung uh, kung bibi wala pa kayong rubber link stopper, mura lang naman yung mga KaBeat Rides, sixty pesos. So suma total mga KaBeat Rides, wala pang uh, four hundred gagastos kayo sa pagpapalit ng rubber link stopper dito sa Honda Prestige Corregidor. Kung dito kayo pupunta. Ito si Dal. Shoutout ka nga. Hello. <laughs> Ayan, tropa natin yan. Ayan, bali tapos na tayo mga KaBeat Rides, batch na tayo. Eh, maraming maraming salamat sa Honda Prestige, kay Dal, then kay uh, Sir Rogelio. Maraming maraming salamat.
Sana mga KaBeat Rides, sana may natutunan kayo sa araw na ito na pag-share ko sa inyo na ginawa natin pagpapalit ng rubber link stopper kay Blacky Beat. So ayan, ramdam ko yung pagbabago. Hindi na siya masyadong uh, matagtag and maingay na feeling ko na parang wala akong rear suspension, lalo na pag may angkas. Napakabilis lang talaga. Maayos din yung paggawa, no? Uh, talagang i-ensure nila na uh, maikabit na maayos yung rubber link, bago nating rubber link stopper dito kay Blacky Beat sa Honda Beat F I version two natin. So again, maraming maraming salamat sa Honda Prestige. Again, dyan ako bumibili ng mga ilang uh, genuine parts tulad ng flyboard, light piece, air filter ni Blacky Beat mga KaBeat Rides. Kasi sa mga, mga, may mga nagtatanong saan ako bumibili ng genuine parts ni Blacky Beat. So dyan lang yan sa Honda Prestige mga KaBeat Rides, dyan lang ako bumibili. Uh, search nyo na lang Corregidor Street. So makikita nyo naman yung signage ng Honda Prestige. Eh, so dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga KaBeat Rides. Maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always. Peace out.